You okay?
I'm fine.
No problem.
Kumusta, kaibigan? Ang kwento nating itatampok ngayon ay ang maaksyong pelikulang Rumble in the Bronx. Nagsimula ang kwento sa pagpapakilala sa isang lalaking Asyano na nagngangalang Kong na kararating lang sa airport at sinundo ng kanyang Uncle Bill. Pagdating nila sa bahay ni Bill, tinitigan nila ang litrato ng ama ni Kong. Pagkatapos nito, naglaan naman si Kong ng oras upang magsanay ng Wing Chun gamit ang isang kahoy na manikin. Ang husay at bilis ng kanyang galaw ay agad na nakaagaw ng pansin ng isang batang lalaki na nagngangalang Danny. Pagkatapos ay pinakilala ni Bill si Danny bilang kanilang kapitbahay. Ilang sandali pa, dinala naman ni Bill si Kong sa kanyang grocery store na kasalukuyang inaayos. Habang nag-uusap sila, dumating ang isang kliyente ni Bill at pinakilala siya sa isang posibleng kasosyo sa negosyo, isang babae na nagngangalang Elaine. Agad silang nagpunta sa meeting room upang pag-usapan ang negosyo. Matapos ang pagpupulong, inimbitahan naman ni Bill ang kanyang mga kliyente sa kanyang kasal na gaganapin naman kinabukasan. Di nagtagal, dumating ang kaibigan ni Bill na si Steven at nalaman ni Kong na nagrenta si Bill ng isang mamahaling vintage car para sa kanyang kasal. Binilin na naman ni Steven si Bill na ingatan ito ng mabuti. Kinagabihan, malapit sa apartment ni Bill, nagkagulo ang dalawang grupo ng mga motorcycle gang. Dahil sa ingay, nagising si Kong at lumabas siya upang alamin ang nangyayari. Doon niya nadiskubre na naghahanda ang mga gang para sa isang street race. Ang isa sa mga leader na nagngangalang Tony ay hinikayat ang kanyang kasintahan na si Nancy na sumali sa karera. Nang magsimula na ang karera, napansin ni Kong na nakapark ang kotse ng kanyang tiyuhin sa gitna ng racetrack. Agad siyang kumilos at hinarang si Nancy dahilan para ito ay matalo sa karera. Ilang sandali pa, dumating na ang mga pulis at napilitang magsitakas ang mga gang member. Kinabukasan, naganap ang kasal ni Bill at nagkaroon ng masayang selebrasyon at kabilang sa mga panauhin ay si Elaine. Sa gitna ng kasiyahan, hiniling ni Elaine kay Kong na tulungan siyang i-manage ang kanyang tindahan at pumayag naman ito. Kinabukasan, ito ang unang araw ni Kong sa trabaho. Sa hindi inaasahang pagkakataon, nagkaroon agad ng gulo nang bumisita ang gang ni Tony sa tindahan. Habang nag-uusap sina Elaine at Kong sa opisina, nakita nila si Angelo, isa sa mga miyembro ng gang na nagnanakaw ng candy at umiinom ng hindi nagbabayad. Lumabas si Elaine upang harapin sila, ngunit nagbanta ang mga ito na sasaktan siya.
Sa sandaling iyon, sumugod si Kong upang ipagtanggol si Elaine at ginamit niya ang kanyang martial arts skill upang talunin ang mga gang member at maprotektahan ang tindahan. Pagkatapos magsara ng tindahan kinagabihan, naglakad pa uwi si Kong. Habang nasa daan, narinig niya ang isang babaeng humihingi ng tulong dahil may mga lalaking nanghihingi ng pera sa kanya. Agad siyang tumulong, ngunit isa pala itong bitag na ginawa ng grupo ni Tony. Pinalibutan at binugbog si Kong ng mga gang. Si Angelo ay muntik nang barilin siya, ngunit pinigilan siya ni Tony at piniling bugbugin si Kong gamit ang mga bote ng alak. Samantala, abala si Danny sa paglalaro ng video games. Hindi niya alam na ang kanyang ate na si Nancy ay nobya pala ni Tony. Pag-uwi ni Nancy, nagulat siya nang makita si Kong na sugatan sa tapat ng kanilang bahay. Dinala niya ito sa loob, tinulungan at ginamot ang kanyang mga sugat at nagluto pa ng almusal. Pagkagising ni Kong, labis siyang nagpasalamat, ngunit agad rin siyang umalis upang bumalik sa trabaho. Habang naglalakad, muling inatake si Kong ng grupo ni Tony at hinabol siya hanggang rooftop ng isang parking building. Sa kabutihang palad, nakaligtas siya sa pamamagitan ng pagtatago sa loob ng isang truck. Ngunit nakita ng truck driver si Kong at napasigaw ito, dahilan upang madiskubre ng gang ang kanyang pinagtataguan. Agad nilang itinulak ang truck mula sa gilid ng gusali, ngunit agad namang nakatakas si Kong. At dahil wala ng ibang mapagpipilian, tumalon siya papunta sa katabing gusali, isang mapanganib na hakbang na halos na ikapahamak niya. Huminto lamang ang habulan nang dumating ang mga pulis kaya napilitang umatras ang grupo ni Tony. Makalipas ang ilang araw, malapit sa apartment ni Nancy, makikita ang dalawang grupo ng mafia ang nagsasagawa ng transaksyon ng mga diamante. Sa mga oras na yun, inihatid naman ni Tony si Nancy pauwi sa kanilang apartment. Ngunit bigla namang nagkaroon ng aksidente ang isa sa mga sasakyan ng mafia at malubha ang kalagayan ng sakay nito. Nakakita naman ng pagkakataon si Angelo at ang kanyang grupo na nakawan ng mga biktima.
Ilang sandali lang, dumating ang kabilang grupo ng mafia group at pinaputukan si Angelo, dahilan upang tumakbo ito papasok sa gusaling tinitirhan ni Bill at Nancy. Doon makikita na ninakaw ni Angelo ang mga diamanteng nagkakahalaga ng 7 milyong dolyar. Samantala, sa gitna ng kaguluhan, sinubukang protektahan ni Kong si Danny at sabay silang tumakas. Naiwan naman ang wheelchair ni Danny. Dahil desperado at wala nang ibang matakbuhan, naisip ni Angelo na itago ang mga diamante sa loob ng unan ng wheelchair ni Danny. Ilang sandali pa, nadakip ng mga pulis si Angelo at ilang mga armadong grupo ng mafia. Nang matapos ang kaguluhan, ibinalik ni Kong ang wheelchair kay Danny at doon muling nagkita sina Nancy at Kong. Sa pagkakataong ito, sincere na humingi ng tawad si Nancy sa lahat ng nangyari. Samantala, sa presinto ng pulisya, iniimbestigahan si Angelo at ang mga armadong kalalakihan. Pagkatapos ay agad silang pinalaya dahil sa kakulangan ng ebidensya. Kinagabihan, bumalik si Angelo sa gusali kung saan niya itinago ang diamante. Ngunit nagdalawang isip siya na pumasok nang makitang may mga lalaking naghahalughog din sa lugar, mga miyembro ng mafia na naghahanap din sa mga nawawalang diamante. Samantala, habang paalis na si Kong sa gusali, napansin niya na may mga lalaking nagmamasid at nag-iimbestiga sa kanilang lugar. Ang isa sa kanila ay nagpakilala na FBI at ipinaliwanag na kailangan nilang mabawi ang mga ninakaw na gamit. Binigyan nila si Kong ng business card at sinabi na kontakin sila kung may impormasyon sila tungkol sa mga nawawalang diamante. Kinagabihan, nagpunta si Kong sa isang bar at doon nagkita sila ni Nancy. Sa kanilang pag-uusap, ipinagtapat ni Nancy na mayroon siyang nararamdaman para kay Kong dahil sa katapangan at husay nito sa martial arts. Ngunit habang sila ay nag-uusap, narinig ni Tony ang lahat. Dahil sa selos at galit, nagdilim ang kanyang isip at sinugod sina Nancy at Kong na puno ng galit at paghihiganti. Sa kabutihang palad, nakatakas sina Kong at Nancy mula kay Tony. Kinabukasan, nilusob at winasak ni Tony at ng kanyang mga gang ang tindahan ni Elaine habang hinahanap si Kong. Sa mga oras na yon, bigla namang dumating ang isang limousine at dinukot ang dalawang miyembro ng grupo ni Tony na nagdulot ng takot at pagkalito sa lahat. Samantala, makikitang masayang namamasyal sina Kong sa park kasama sina Danny at Nancy nang biglang dumating si Angelo at sinubukang kuhanin ang unan ng wheelchair ni Danny. Agad itong pinigilan ni Kong, ngunit nagtaka siya kung bakit ganoon na lang ang interes ni Angelo sa simpleng unan.
Sa ibang eksena, pagbalik ni Kong sa tindahan ni Elaine, nagulat siya sa kalagayan nito, nawasak ito at sobrang gulo. Nang tanungin niya kung sino ang may gawa nito, sinabi ni Elaine na ang grupo ni Tony ang responsable. Galit na galit si Kong, kaya sinabi niya kay Nancy na dalhin siya sa hideout ni Tony. Pagdating doon, hinamon ni Kong si Tony sa isang patas na laban at pumayag naman si Tony. Pagkatapos ay nagsimula ang matinding bakbakan sa pagitan ng dalawa. Ngunit sa kabila ng lakas ni Tony ay madali din siyang natalo ni Kong. Dahil dito, sabay-sabay na sumugod ang mga tauhan ni Tony at brutal na pinagtulungan si Kong. Ngunit naputol ang kanilang laban nang dumating ang isa sa mga gang member na duguan at bugbog sarado at bitbit nito ang isang malaking itim na plastic bag. Nang buksan nila ito, bumungad sa kanila ang bangkay ng isa sa kanilang grupo na dinukot ng mafia. Nagulat at natakot si Tony kaya agad niyang tinanong kung ano ang nangyari. Ipinaliwanag ng lalaki na ang mga tao sa limousine ay naghahanap ng mga diamante na ninakaw ni Angelo. Sa puntong iyon, hindi nila alam na isang mapanganib na organisasyong mafia ang kanilang kalaban. Dahil dito, nagpasya sina Kong, Tony at Nancy na magsanib puwersa upang hanapin si Angelo. Sinabi rin ni Kong kay Tony na mayroong mga nagpakilalang FBI sa kanya na maaaring makatulong sa kanila. Kinabukasan, tinawagan ni Kong ang nagpakilalang mga FBI agent para humingi ng tulong na hanapin si Angelo. Sa ibang eksena, nang matagpuan nila si Angelo, galit na galit si Tony at kinumpronta ito. Sumigaw naman ito sa takot nang makita ang mga kasama nila. Sinabi nitong hindi FBI ang mga iyon kundi mga miyembro ng mafia. Pagkatapos ay ipinagtapat ni Angelo na itinago niya ang mga diamante sa unan ng wheelchair ni Danny. Agad na dinala ng mafia si Kong sa bahay ni Danny upang kunin ang mga diamante, samantalang si Angelo ay ginawang bihag. Noong una ay hindi makita ni Kong ang unan kaya tumindi ang tensyon. Ngunit maya-maya, napansin niya na nasa ilalim ito ng mesa. Agad niyang sinabi na alam niya na kung nasaan nakatago ang mga diamante, sabay na lumuhod at gumapang papunta rito. Habang gumagalaw, nakaisip siya ng matalinong plano upang linlangin ang mga mafia at sa isang mabilis at mapanganib na galaw, na overpower niya ang mga ito gamit ang kanyang bilis, talino at husay sa martial arts.
Pagkatapos ng laban, bumalik si Kong sa tindahan ni Elaine at ipinaliwanag ang lahat ng mga nangyari mula sa pag-atake hanggang sa pagkakasangkot ng mafia. Ilang oras lang ang lumipas, tumawag ang pinuno ng mafia na si White Tiger sa tindahan ni Elaine at nagbanta. Sa una, hindi ito sineryoso ni Kong, inakala niyang pananakot lamang iyon. Ngunit laking gulat niya nang mapansin niyang may mga kadena na nakakabit sa mga haligi ng tindahan at sinimulan ng wasakin ng mga tauhan ni White Tiger ang gusali. Matapos ang pagkawasak ng tindahan, muling tumawag si White Tiger at nagbanta na kung hindi ibabalik ni Kong ang mga diamante sa loob ng isang oras, papatayin niya ang lahat ng kaibigan ni Kong. Dahil sa desperasyon, tumawag si Kong sa pulis at bumuo ng plano upang harapin si White Tiger. Sa kabutihang palad, matagal nang sinusubaybayan ng pulisya si White Tiger at ang kanyang grupo kaya nakipag-ugnayan sila kay Kong. Pagdating sa lugar ng negosasyon, nagpanggap si Kong na kliyente ng grupo ng mafia. Sinabi niya na gusto niyang makausap mismo si White Tiger. Sa pagkakataong iyon, nadulas ang kanyang bibig at nabanggit niya ang alias nito na tanging mga pulis lang ang nakakaalam. Dahil dito, nagduda ang mga miyembro ng mafia, ngunit sa huli, tinawagan pa rin nila si White Tiger. Tumanggi naman si White Tiger na makipagkita ng personal at inutusan ang kanyang mga tauhan na imbestigahan si Kong. Isinama nila si Kong sa isang liblib na lugar malapit sa pantalan, kunwari ihaharap nila sa kanilang boss. Ngunit natuklasan ng mga lalaki ang isang secret listening device sa buhok ni Kong, dahilan upang magsumbong agad sila kay White Tiger. Sa galit ng mafia boss, iniutos niyang patayin si Kong at kalimutan na ang mga diamante. Subalit nakatakas si Kong at nagsimula ang mabilis at isang nakakatensyon na habulan. Samantala, habang nagtatago si Kong sa likod ng mga shipping container, nahuli siya ng isa sa mga tauhan ni White Tiger. Papatayin na sana siya, ngunit agad na dumating sa oras ang mga pulis at pinalibutan ang buong lugar. Dahil dito, nakatakas ang mga tauhan ni White Tiger gamit ang isang amphibious rubber boat. Hindi naman nag-aksaya ng oras si Kong. Tumalon siya sa bangka upang pigilan ang mga ito, ngunit nadulas siya at tuluyang tumilapon sa dagat. Hindi naman siya sumuko. Habang naglalakad sa baybayin, napansin niya ang isang espada sa loob ng museo at isang Ferrari na nakaparada malapit doon. Agad niyang sinakyan ito at sumabak sa isang matinding habulan sa lungsod. Di nagtagal, nagkaroon siya ng pagkakataon para mahiwa ang rubber boat gamit ang espada na kinuha niya sa museo. Sa bandang huli, nahuli niya ang isa sa mga tauhan ni White Tiger at pinilit itong sabihin kung saan nakakulong ang kanyang mga kaibigan. Matapos malaman ang lokasyon, matagumpay niyang nailigtas sina Tony, Nancy at Elaine.
Pagkatapos nito, nagsanib puwersa sina Kong, Tony, Nancy, Elaine at ang mga pulis upang gawin ang huling plano sa pagdakip kay White Tiger. Gamit ang inayos na amphibious boat, nagtungo si Kong sa hideout ng mafia boss. Dito ay makikita na tinalo ni Kong ang mga tauhan ni White Tiger gamit mismo ang bangka bilang sandata laban sa kanila. Sinubukan pang tumakbo ni White Tiger, ngunit sa huli siya ay nasagasaan ng rubber boat at nahubaran. At sa wakas, naaresto si White Tiger at bumagsak ang buong organisasyon. Ang moral lesson ng kwentong ito ay wag na wag mong mamaliitin ang isang probinsyano, baka kasing galing ni Jackie Chan kapag nakipaglaban ito. Salamat kaibigan at umabot ka sa punto ng video na ito. Anong masasabi mo sa ending ng kwento? Kung nagustuhan mo ito ay pwede ba akong makahingi ng like at pakitype naman sa comment section ang salitang AgnusProject. At kung bago ka naman sa ating munting channel ay pasubscribe naman po bilang suporta. At para maipagpatuloy natin ang paghahatid ng magagandang movie recap, panoorin mo na rin po ang buong movie pag may time ka.
Sana'y nagustuhan mo kaibigan ang kwentong ating itinampok. Kung magkagayon ay baka naman pwedeng pakilike ang videong ito at pasubscribe na rin sa aking channel. Kung hindi mo naman ito nagustuhan ay pwede mong pindutin ang dislike button ng 2 beses para makasigurado ka.